Okay. Hello guys, ito po yung order namin sa Shopee na thermostats. Bali findings ng kapatid ko. Ito yung aking kapatid na si Rene. Findings niya nung isang araw eh baka thermostat daw ang problema. Kasi nga chinek namin dito itong freezer, itong side lang na to ang may yelo na lumalamig. Tapos dito banda sa gilid, wala na. Wala nang ano yan, hindi na lumalamig. Tapos dito, ito, walang lamig na. So itong problema siguro yung thermostat. Kaya sabi niya, na-experience na sa probinsya ang ganitong sistema. Nag-order siya sa Shopee din ng thermostat. Pinalitan niya yung thermostat, tapos yun ang ginawa niya. Nung pinalitan niya, umokay naman daw yung ref sa probinsya. So ngayon, susubukan niya dito kung okay rin ba talaga na kung thermostat din yung magiging problema niya. So eto na siya. So okay guys, sisimulan niya na yung paggawa. So, check na natin ni Brad.
Guys,
Okay.
simulan na natin ang pagtanggal.
Nasa yung cellphone mo? Flashlightan mo.
Guys, ito na. Tatanggalan natin. Guys, ito po yung thermostat. Subukan natin palitan ng universal. Kasi wala kami mahanap na UFC 31F-01.
Eh, pakita mo. Ayan. Ay, yung karton.
Ito.
Ayan. Okay, mo. So, ito yun guys, yung order namin ay universal. Try natin kung tutugma kasi wala kaming na-order sa Shopee na kasing pareho ng ano, ng thermostat ng Condura. Kaya susubukan natin tong universal kung gagana. So, ito yun guys, oh. Yung thermostat ATB. Yan. Yan yung papalit natin. Ito yun. Ang ginagawa niya. Ayan. Yan yung bunso kong anak. Hi.
Traffic siya. Naka-fix. So, let's go.
Ayun. Nakapix siya. Pero pwede siya universal.
Hindi pwede.
Mas eh, tornilyo. Eh, convert na lang natin. Lalagyan tornilyo.
Oh, so yun guys, i-convert na lang daw kasi hindi fix.
Oh, convert na lang natin.
Iba yung ano niya, wiring.
Naka, ano siya, nakapix siya.
So, pwede naman daw i-convert.
Pwede convert.
Okay guys, ayan na, medyo tapos na, na-fix niya na yung bago na ATB. Ito, yung thermostat ATB na Y131. At ito yung luma guys. Ito yung luma na galing Condura. Ayan, yung rip natin Condura. Tapos, ito, na-fix niya na yung bagong ATB na ano. Oh. Okay na? Loose. Oh, patay. Ayan. Ayan yung itsura niya.
Bago.
So, ikakabit na natin.
Flashlight. Meron mo kung ano?
Cellphone mo.
Diyan.
Be, cellphone be.
Meron mo kung
Ayan.
haba.
Ilawan mo muna dito. Ilaw.
Hindi mo mahulog ko no.
Pilimin dito, ganyan.
Oo, pwede.
Masyadong mahaba, no?
Pwede.
Ano yun? Ilulusot yun doon?
Baka mo? Hindi. Baka mo? Dikit lang.
Hawakan mo, hawakan mo. Dire-diretso yan. Ah, ididikit lang yan. Pag ganyan lang yan. Tapos, puluputin na lang.
Pulputin na lang.
Hindi natin natutukan ng video.
So yun guys, yung nabili nating universal na thermostat. Medyo mahaba yung ano niya. Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Yung papunta sa panlamig ba yan? Ang freon.
Uy, galing.
Haba.
Tapos, ano yan, may gano'n. Dito mo na lang, be.
Yan, para-paraan lang guys. Para umabot siya.
Ayan. Yung dati ba, yung ano, dun, wire lang na gano'n. Hindi naman yan sisikip.
Hindi. Yan, abot na guys. Pwede na siya natin i-fix.
So, ayan.
Guys, di lang kayo nalilito dahil mayroon siyang color coding.
Check mo ang color coding niya. Ay, sumabog yan.
Okay.
<laughs> Ano, na-fix na.
Yan. Fix na.
Ayan.
Lagyan natin ng
So, screw na lang.
tornilyo.
So, siguro wait natin to mga 30 minutes. Kung magyelo na yung freezer, tas yung baba lalamig. So, yung pinulupit mo doon na ano, okay lang yan. Paano pag nag-freezer dyan, nag-yelo?
Okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan. Nakadikit nga yan dyan.
Basta dikit na yan.
Hindi na matanggal.
Hindi na. Yan, okay na. Try natin guys. Saksak natin ulit.
Try natin, saksak na natin. Ayan. Saksak yung outlet. Ayan.
Okay na to.
So, yung light niya medyo mahina kasi parang pundido na yung ibang light eh.
Ibang lights.
Kaya, ayan. So, i-on na natin.
Ano natin. Ayan. Ano po siya?
Naka-on na?
Ako na.
Anong number yan?
Number 4.
4.
So, finor natin. Okay.
Okay.
So, ayan. Number 4. Tapos, ito guys, ito yung dating dito lang yung nagpi-freeze. Tapos dito banda sa dulo, ito gitna, gilid. Ayan, yun yung mga hindi nagpi-freeze. Ito lang gilid na to. Ito lang gilid na to ang meron. Tapos dito, sa baba, walang lamig yan. So ito lang yung napapakinabangan dito. Yung nagpi-freeze lang. So kaya ito, hindi siya nagpi-freeze. Ngayon, pinalitan na natin ng bagong thermostat na universal. After 30 minutes, try natin balikan to kung mag-yelo na siya dito. So, subukan siguro natin maglagay dito ng tubig. Pag maglamig siya, yun na yun. Okay, lagay ka ba ng isang basong tubig. And hello po. And so, ito yan guys. Pag yan lumamig, ibig sabihin, okay na yan. Yung bang, ano ba? Kasi ito may medyo nagpe-freeze dito eh. Pag yan, yung parang nag-yelo-yelo, ibig sabihin, gumagana na yung thermostat na universal na bago. So, after 30 minutes, balikan natin. Okay.
So guys, ito na. Babalikan na natin yung ginawa natin kanina. Tingnan natin kung parang tigas. <laughs> Yun! Wow! Ito na guys. Wow! Nagyelo na. Ito na mga tubig. Wow! Lamig na nga. Moist na. Ano? After 30 minutes, ito na siya. Lumamig na. So, simula na siya. Okay, okay.
So ayun na nga guys, nakita na natin na after 30 minutes ng paghintay natin ay lumamig na yung freezer niya. Nakita niyo naman yung baso, nag-moist na siya. So kung meron din kayong ganitong problem sa ref nyo, pwede nyo rin palitan ng thermostat gaya ng ginawa ko. Order lang kayo sa Shopee.
Okay guys, if you like this video, kindly please, like, share and hits the notification bell para updated ka sa next video. Thanks and God bless.